Hi guys! For today's video, share ko lang itong aking lulutuin. Magluluto tayo ng gulay na puso ng saging. Sinong ma- mahilig kumain dyan ng puso ng saging? So ayun guys, nagsimula na ako magpakulo ng tubig dahil pakukuluan muna natin yung puso ng saging. Set aside natin, then lagay tayo ng pangalawang gata sa ating kawali. Lagyan natin ng rekado, lagyan natin sibuyas, bawang, pamintang pino. At saka natin ilagay itong ating puso ng saging dahil maggagata tayo guys. Yan. At pagkakulo niyan guys, lagyan natin itong ating sahog na pritong isda. Mas masarap ito guys. Lagay natin sa ibabaw ang ating lulutuing gulay. Yan, lagyan natin ng seasoning pa para, masa-, para mas masarap at malinamnam. Pagkatapos nyan guys, lagyan na natin siya ng kakanggata. Yan, ibuhos na natin itong ating kakanggata. Gagataan natin itong puso ng saging. Yan. Ganyan lang ako magluto guys ng puso ng saging. Masarap din guys, kahit anong isahog dito. Pwedeng sardinas, pwedeng dilis. Kahit anong gusto nyong isahog dyan, masarap dyan. Yan. Antayin natin ma- maluto yung gulay. Yan. Konting halo-halo, mix natin. So, ayan guys, paluto na yung ating gulay.
Sa, la sa lahat ng mga bumibisita at nanonood ng aking video, maraming salamat. At pag nagustuhan niyo itong video kong ito, paki-share, like, at paki-subscribe na rin ang aking channel, ang aking F B account. Yan. So guys, thank you for watching. God bless po sa ating lahat at laging mag-ingat. See you in my next vlog. Bye!